Hello mga kabatang helmet! Good morning! O mga kabatang helmet, mag-update muna ako regarding sa ganap ni VP Leni Robredo. O ito, pangmalakasan na ganap to! Diba? May nag-donate na naman po sa Angat Buhay. Ayan na. At nagpunta pa yan sa Naga Satellite ng Angat Buhay. At nag-donate po sila ng pangmalakasan na pang-disaster yan mga kabatang helmet. O diba? Talagang ang dami nagtitiwala kay VP Leni, kay Atty. Leni Robredo at sa Angat Buhay team. Dahil alam nila na talagang makakarating, makakapunta yan, lahat ng mga idinodonate nila sa mga nangangailangan at sa mga taong karapat-dapat. Diba? Talagang nagtitiwala sila kay VP Leni. O ito, may isa pa akong ibibigay sa inyong update. Diba? Ang ating mother, talagang mothering. Talagang nakaka-uplift yan ng spirit mga kabatang helmet, lalo na ngayon. Wednesday na, nakakaloka lang talaga dahil ang daming ganap sa hearing kahapon at abangan nyo yung ilalabas naming vlog about sa West Philippine Sea. Basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nag-helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!